May, may naipit na daga. <laughs>
Kahit umiikot po yan, ngayon nag-overheat po ito.
Ah, ganun. May daga, naipit dun sa fan.
Ano po?
Ayun na, umiikot na.
Yan, bumubuga na yung ano niya po.
Ah, okay. Kaya yung pala nagpo-post. Buti na lang, inano ko na. Inano ko na agad. Pala ang salarin, kaya hindi lumalamig ang aking ref. Nanigas na doon, oh. Nakabara dun sa fan sa baba. Ayun, oh. Ayan, okay na.
Tomato paste.
Ayun na nga mga ka-super, ang nangyari sa ating Condura inverter chiller nang dahil kay Frenny. Pero under observation pa, no, kasi nag-overheat yung compressor ata yung sa ilalim. Nakakaloka. So babalikan to ng Monday. Kasi observe nga kung lalamig. Nakakaloka dahil pala kay Frenny. Ito na, yung ating Condura. Ayan siya, oh. Kaya pala, dalawa pala ang fan niya nasa ilalim. Hindi umiikot dahil nga nakabara dun si Frenny. Tapos, ito. Siyempre, hindi umiikot sa... Ayan na, nararamdaman ko ng lamig. Nararamdaman ko ng lamig. Ayan na. Ayan, oh. Oh, nagmo-moist na. Diba? Kailangan pala, kailangan pala tayong mga sarisaristore owner, observant din tayo. Halimbawa, mayroon ganyang insidente na hindi lumalamig yung ref. Check din natin, no? Kasi baka may nabara nga lang, katulad nun. Kabara lang pala dun, kaya hindi umiikot yung fan sa ilalim. Kaya yun yung nag-cause na hindi lumalamig yung ating. So, yung iba, ang sabi, baka daw sa karton. Itong karton na to, dalawang taon na rin yan dyan. At yung karton ko, hindi yan full. Nakaano lang yan. May mga singaw-singaw para mga makasingaw. Para lang hindi magtumbahan kasi itong mga sito na to nagtutumbahan. Meron yan mga ano pa, space yan dyan para nga makasingaw din, di ba? Ganyan yung aking, ito lang yung karton dyan. Kasi ito, magtutumba-tumba talaga ito pag walang karton, lalo itong mga mismo na ito. Ayan, tumutulo nga siya, tumutulo. Kasi nga, ayan, ngayon wala na. Ayan, malakas na rin yung fan niya. Naantay ko lang siya maghinto. Parang hindi pa siya humihinto mula nung chinek up. So, ayan po, no? Yung ating karton, hindi yan full. Ayan. Hindi full yan. Tsaka, dalawang taon na rin yan nandyan. Nandito. Yan, ramdam ko na yung lamig. Nararamdaman ko na yung lamig eh.
Observe pa natin muna hanggang Monday. Babalikan ni Kuya. Yan. Diba? Ang dahil kay Preni, gagastos tayo ng five hundred. five hundred <laughs> sa check-up. Pero hindi naman ako siningil ngayon. Baka pagbalik. Kasi sabi doon sa pagtawag, may bayad daw five hundred sa check-up. Oh, at least nakita niya agad nung flashlightan doon sa ilalim, doon sa fan. Ako, hindi pala umiikot-ikot kaya ayun, walang binubuga na lamig kasi nga nakabara. So ayun, kaya observe, observe din tayo, no? Dapat marunong din tayo mag-troubleshoot <laughs> ng ating mga kagamitan dito sa tindahan natin, no? So ayun ang update. So, update na lang ulit ako sa Monday pagbalik kung ano mangyayari. Mukhang lalamig na naman sa tingin ko. Okay, so yun lang. Bye! Tingnan natin mga ka-super yung ating chiller, kung lumalamig na ba talaga. Ayan na guys. Wow! Parang nakikita ko nagmo-moist-moist na siya. At saka dito, ramdam ko na yung init ng blower dun sa ilalim nito. Kasi nung sira pa ito, eh, hindi ko maramdaman yung init dito. Yan. Ramdam ko na ngayon yung init. Tsaka pagbukas mo, wow, sumasalubong na yung lamig. Ay, ay, ang lamig na. Tinodo ko pa yan kasi nga subject for ano pa to eh, observation. Pero lumalamig na. Ayan. Ram-, oh, yan oh. Ramdam ko na yung lamig. Oh. Ay, temperaturean mo pa yan. Lamig na oh. Hmm, ito oh. Wow. Yan, di ba? Yung one point five. Wow. Kakalagay ko lang nito ah. Kakalagay ko lang, lamig na. Wow. Yun lang pala ang dahilan. Si Preni lang pala ang dahilan. Sarado na. Oh. Yan oh. Makita nyo, nag-moist na siya. Oh. Wow. Salamat naman at naayos na yung ating inverter chiller. Kasi ngayong mainit na panahon, kailangan na kailangan natin yung malamig na malamig na mga drinks para sa ating mga customer. Ngayon, hindi na sila nagrereklamo. Mga nakaraang araw, Ate Rose, wala bang mas malamig dito? Ngayon, wala na reklamo. Diba? Ayan, oh, kita mo na yung ano, mga moist-moist. Wow. Yan lang pala. Nag-stack up lang pala si Preni doon. Kasi itong aking mga miming na ito, itulog-tulog. Siguro, nakapalibot yung mga miming, hindi siya makalabas. Hanggang doon na-trap siya. Diba? Nagbara pa siya doon sa fan doon sa baba. Nakakaloka. So, tingnan na lang natin sa pagbalik sa Monday ng, ng technician kung ano ba yung hatol niya. <laughs> Kung sisingilin pa ba ako. O kasi sabi five hundred daw yung check-up eh. O siya. So, yun lang. Bye. Ayan na mga ka-super. Bumalik na sa normal yung ating chiller. Nag-automatic na yung ating yung temp niya. Pag nakukuha yung lamig na namamatay na yung fan na yun. Yan yung ginagawa niyang fan na yan. Nung hindi pa maayos, tuloy-tuloy lang siya. Ikot ng ikot. Ngayon humihinto na.
Yan. Wow. Okay na. Wow, ang lamig na. <laughs> Ang lamig na niya. Wow, okay na. Okay na tayo. Okay na to. Okay na to. Oh, lamig na. Lamig na. Tsaka yung ano dito, blower sa baba, gumagana na. Okay na sa alright.
Maikot, no?
Diba? Umayos na siya. Yan, umikot na ulit kasi binuksan na ko ng binuksan. Nabawasan ng lamig. Oh. Mamaya may hinto na naman yan. At least alam na natin. Okay na to. Okay na to. Naka number six ang temp niya ngayon. Lagay ko na sa number six. Ayan, six. Okay na yan. Wala, ang lamig. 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 Oh, diba? Kita mo na yung lamig. Okay na to. Ito na ang update ngayong araw ng Monday dito sa ating super chiller. Okay na sa alright, sabi ni Kuya Technician. Binalikan niya kanina. Inuna ng temp. Okay na sa alright. Ayan. Back to normal na naman yung ating Condura. Wala na tayong stress. Sana okay na sa alright. Tuloy-tuloy na. Para ngayong summer na ito, makapag-serve tayo ng malamig na malamig na soft drinks sa ating mga tumors. At kung may binayaran ba ako? Walay. Walay ako binayaran. Hindi ako siningil ni Kuya Technician. So, yan. So, ingatan na lang natin ang ating mga chillers. Oo, para tumagal. Oo, ah, ayun. So, yun lang. Bye. Night love, love lang. Happy selling.